Magandang magandang umaga po muli sa ating mga kapwa gwapa dyan at gwapo. Ito po muli si KKGwapa. Medyo matagal na tayong hindi nakapag-upload. Pero ngayon po, mag-a-upload tayo ng panibagong video at ito si KKGwapa, nakasakay ng tricycle papuntang Colongulo, Surallah, South Cotabato dahil may pupuntahan tayong na-meet natin nung Sunday. Isa po siyang bulag at nag-iisa na lang siya sa buhay, pero may mga kasama siya, syempre yung mga anak niya na minor. Nandito po tayo sa Colongulo ngayon, papasok na tayo dahil bibisitahan natin siya. Na-met natin siya nung Sunday, paglabas natin ng simbahan dahil hinihilot niya yung kamay ng aking nanay. So na-curious ako at nakita ko na isa siyang bulag. Kaya minabuti naming ihatid siya sa kanilang bahay kasi medyo malayo yung kanyang bahay sa simbahan. So ngayon, nag-tricycle tayo dahil mas maigi na may iba't ibang experience si KKGwapa. Papasok tayo ngayon sa barangay hall area ng Colongulo dahil ang bahay ni Sister malapit lang po siya sa barangay hall. So, didiretsuhin lang po natin dyan. This past years po, parang naging mission na natin na tumulong sa may mga kapansanan sa mata. So may mga natulungan na tayo na nabulag, pinaoperahan, at nag-training sa panghihilot. Ngayon, nanghihilot na po siya sa Vibes Massage doon sa SM 13. Ngayon po, na-meet natin ito si Sister. Kausapin natin siya.
Vice!
Vice Mayor? Dal-an ta ka sang bugas.
Wow!
Oo. Oo, ari o.
Salamat, ha. Uy, mga sanay ko.
Oo. Ari, dal-an ta ka bugas.
Salamat,
tapos may ari nga bagoong, at least may masurusud-an kamo.
Salamat gid, sis. Bago ko abot.
Talagang hinug ako ni Sister kahit very casual lang kaming nagkita kahapon. Masayang-masaya siya na inabutan ko siya ng konting bigas, pero para sa kanya daw, itong bigas na ito will last 2 weeks.
ninyo nga
Sobra pa ni 2 ka semana, sis.
Oo, amo na kadamo? Sobra na 2 ka semana?
Oo, ang sa 4 ka kilo na, sis. Sobra 1 ka semana.
Sobra 1 ka semana.
Oo, tag-isa ka salmon man ginatig-ang namon dara, bahaw, igma, yapon.
oo, Ah, oo, oo. Te, okay ka lang, de?
Oo,
okay lang ka. Sino gabayad sang kuryente mo?
Amo pa gani na problema ko, sis. Nga agtunan da ako karon, daan te may tugro si Vice sa akon 200 te kulang.
Ah, te, tagpila pamasahe mo, pa-massage mo?
Ako?
Ha.
Waay man ako gapanukot, sis.
Ay, waay kang gapanukot?
Wala. Kung sang ano lang kabubut-un da sa akon eh.
Good afternoon. Nandito kami ngayon sa bahay ni Sister. Sister, ano pangalan mo?
Analyn Vitriano po, sis.
Analyn Vitriano. Ano nangyari sa'yo?
Ay, kuan amo ni. Kay amo man gani ni, sis, ang ma'am, ang ginaproblemahan namun. Tapos, pangbayad sang tubig. Tapos pa gid arang balay kung gagatulo digya, o, galigaw, ginaligaw-ligaw ko akon nga kalan.
Oo. Oo.
Ara, daw nagapusdak na, sis, ba? Na, amo na. Amo na ang problema ko. Kung sin-o mabulig sa amun na ka ikuan sa sin, makaano.
Sin man lang kinahanglanon sana, no? Pero hambal mo sa akon nga ginapahalin na kamo diri.
Oo, ginapahalin man kami diri.
Kay ngaa man haw?
Kay baligya nanda kuno ari.
Ang lupa. Ti anong plano mo kung mabaligya na nila ang lupa?
Ate, siyempre, mangita ta man ka istaran man iba eh, te.
Anong rason nga nabulag ikaw?
Kuan, sis, ginlabo ko sang bayaw ko. Kay hubog siya, tapos nga waay gid kuan, nga daw nasakyan ka lain espiritu. Tapos nang gakadlaw gid na siya nga daw indi siya nangilala run sang tawo.
Pila ka tuig na na siya? Kasan-o na siya ginlabo?
10 na ni, sis.
10 ka tuig.
Oo, 10 na.
O, ti pila ka na ka tuig nga bulag?
Kuan, mag-10 na ka tuig.
10 man ka tuig na. Oo, ti wala ka na bana?
Wala na.
Pila ka bilog bata mo?
Tatlo ni sa akon.
Oo, mga pagpila ang edad niya?
Ang isa, 11, ang isa, 10, ang ari, 5.
5. Ang isa, 11. Tag anong mga grade ni sila?
Ari, kinder, ang tong dalawa ko, grade 5.
Ano mga pangabuhian ninyo?
Wala, sis, eh, gaano, lapit gani kami anod suba nguha gulay.
Oo.
Mga kangkong. Ginalibot man digya sa baryo, te, kun may income man, kun 100 ang bili sang kangkong, tapos dawat man namun 1 kilo ang 50, tag-50 man ang kilo diri. Dawat namun te ang 50 ruman. Balon da eskwela. Gina-budget ko isa ka semana ang 50, tag-5-5.
Tag-5-5 sila sa isa ka semana?
Oo. Tag-5 sila, 5-5 sila ka ang tatlo. Amo ra ang
Ti, so pagbabaligya gulay, ano pa gid ang iban mo nga pangabuhian?
Waay run, sis.
Ay, pero nagapangmasahe ka?
Oo, amo lang ra kun may mga customer ko, halimbawa, mga taga-Surallah, lima. Kay amo na na makadawat gid ako ka 5 kilo kara.
Tagpila ang ginahatag nila sa imo kung makamasahe ikaw?
Kis-a, waay man ako ganukot, kis-a 50, kis-a 30, may kis-a man 60.
Kung mag-training ka sa ano, sa panghilot, Ay, willing ka nga mag-training?
Oh, natrainingan ko run na, sis.
Ah, nag-training ka na?
Oo, graduate na ko sa hilot, sa mga bari.
Sa diin ka nag-training?
Sa Marbel.
Sa Marbel gid?
Gitrainingan ko kay...
Pero nga wala ka nag-obra nga manughilot?
Waay man ti nabulig pa sa akon.
Oh, sige.
Basi ikaw.
Oo, kay may ara ko sang una nga nabuligan sa kuan, Gentry. Oo.
Ang nakapatraining sa akon sa paghilot si John Herrera.
Ah, si John Herrera. Okay. Oo, so wala ka lang galing customer. So, kinahanglan mo makakita sa mga customer nga maghilot.
Oo.
O, taga Surallah.
Oo.
Tapos wala ka nagapanukot?
Wala ko gapanukot.
Ining balay mo ini, imo na gid ning siya nga balay?
Oo, ana ka simbahan ni.
Sa pag-uusap namin, napag-alaman ko na tinulungan pala siya na at least mapagawa ng medyo maayos yung kanyang bahay. Ngunit nagkaroon na ng problema yung bubong. Kaya sinabi niya sa akin na kung minsan pag nagsasaing daw sila, pag maulan, kailangan niyang ilipat-lipat yung kanyang pagsasaing. Sana mabigyan natin siya ng yero para magkaroon ng bubong na maayos yung kanyang lutuan.
Oo.
So, bag-o ka nabulag? Ano na, bag-o ka nabulag nga amo na ni?
Oo.
Ah, so naging member ka, wala, hindi ka pa bulag?
Bulag na ko pag-member ko. Ano, bulag na ko mga 7 ka tuig.
7 ka tuig?
Pag-member ko. Amo gani nga bes nga plangga ko sila, kag tapos ginaplangga na gid man ko. Kung ano ang ginakuan, sila man ni nakahimo sini, mga kudal, tapos ning balay, tapos ning atop. Amo pa ang problema ko ara, o. Kung kuan, te, hindi ko pa malubos kilala pa bid ang bag-o nga president.
Ah, si President Lamsong.
Oo, hindi ko pa lubos kay bag-o. Katong mga dati nga president, amo na nga malapit gid ako sa anda kag kun ano kuan, ginahatdan da ako bugas, mga kalamay, Milo, sabon. Ginahatdan da man ako.
So, ina subong nang halin lang na sa amon yan, ang kuan ko lang na kay naghambal nga basi kinahanglanon mo ba.
Kag salamat gid kaayo sa imo, sis, ha.
<laughs> Oo, sige lang.
Pag salamat ko sa mahal nga Panginoon, sis, kag pasalamat ko gid sa imo nga daw hindi ta ikaw kabid tawo, ang iba tawo kun hindi utod ta pa gid ka sa Ginoo, kag tapos daw kabid ko run ikaw pamilya kay mag-an kaayo buot ko sa imo. Basi ikaw pa, sis, nga paagi sa Ginoo nga makabulig gid sa akon.
Oo, abi mo kuan ako, very, ambot nga lapit sa akon, tagipusuon ang may bulag. O, pila na ka mga bulag ang akon nga ginabulig-buligan, ganon, nga maka-income sila. May ara ka, ako didto sa Cavite, nabulag man siya, ginpaoperahan namon, pero hindi gid nag-survive. So, ang second option namon, gin-ano siya, nag-training siya.
Oo.
So, pagtapos niya training, nagaobra na siya subong, nami na income niya.
Ano obra na subong?
Panghilot.
Panghilot na.
Sa SM.
Ah, wow.
Sa SM may ara gid sila nga pwesto nga atong nag-training sa iya, daw may mga pwesto sila nga nagapang-ano, Vibes ang pangalan sang Vibes Massage. So, didto sila nakatrabaho. So, maayo nang iya kuan. Tapos may ara man ako isa ka teenager Nga manugbulag na siya. Hindi naman nga manugbulag, may problema na siya sa mata. So, gin-try namon nga ma-check up, tapos subong nakapa-opera na siya. Oh, tani ma-ano niya, ma-overcome. Pero imo kasi bulag na gid na, hindi na gid na siya maano. Hindi na, nadunot na gid na siya sa sulod.
Oo. Akun lang gani, bahala, maantos ko run, sis, sa bagay. Nga na-recover man ako sang amo sadya kay pulmiro abi hindi ko mabaton. Sa pila ko ka tuig, mga 8 ko ka tuig, hindi ko mabaton. Gamay gani ako, sis, nga ngikog.
Ay.
Kun indi nday Brother Justin, amo ra halinan namit kunday Brother Justin. Ginsaysay ko sa anda nga amo na kabuhi ko. Sa una, abi ang mga bayaw ko, waay sila, bag-o lang sanda gabugno-bugno sa akon.
Since hindi ko pa ganun kakilala si Sister Analyn, binibigyan ko ng time na makausap siya ng konti just to get to know her a little more. Sa pag-uusap namin, one thing na napansin ko, medyo may problema siya sa sense of time. So, madalas niyang sabihin 11 years, 10 years, 8 years. Naisip ko na lang na baka yung memory niya nagkaroon ng problema. It has something to do with what happened to her. Baka may mga trauma siya. At saka at the same time, ikaw ba naman magkaroon ng ganitong pangyayari sa buhay mo, yung tinaga ka sa ulo, and then you survived. Nakita ko pa nga eh, yung kanyang ano, tinahian, so, yung scalp, hindi siya nag-put together. Kaya medyo nakikita mo yung paggalaw ng kanyang brain.
Ano natabo sa ginikanan mo?
Ang papa ko, patay na. Ang mama ko man, patay na. Ang magulang ko na, patay man daw sa kulangan.
Ilonggo ka or T'boli or Muslim?
Kuan ko, Half Muslim kag T'boli.
Ah, half Muslim, half T'boli. Ano nga klase sa Muslim?
Kuan kami, Maguindanao.
Ah, Maguindanao. Sin-ong T'boli?
Nga ang T'boli, ang nanay ko.
Ah, okay.
Ang nanay ko, Tiruray gid siya, ang lola ko amo na T'boli. Sa lolo ko ruman, pure gid nga Manobo.
Ah, Manobo. So, halo-halo ka na.
Oo, pero hindi ko kabalo kung sa diin na sila. Ako na lang, mangabuhi na lang ako kay hindi ko run kamaan kung diin ang, o bala may mga pakaisa pa ko, o bala may mga parente pa ko, wala na ko kabalo.
Hindi ka magkabalaka kay mag-ululutod kita tanan.
Oo, salamat gid kaayo. 15 anyos ako gwa sa Muslim. Hasta subong wala ko run kamaan kung sa diin na sila.
Ang bana mo, ano natabo sa bana mo?
Stroke.
Na-stroke.
Oo.
Kasan-o siya napatay?
Katong November 5, mga 8 na, ay, mga 7 na ka tuig, sis.
Bag-o ka na, ano, bag-o ka na natabo na sa imo nga nabulag ka, anong trabaho mo sang una?
Sa una, sis, gakuan man ako eh, gapanghilamon, garab. Amo ra gid ang trabaho ko, tapos ganglibod ka mga gulay. Gapanglabada.
Panglabada ka man. Pila na edad mo?
Ako subong?
Oo.
40 na ko.
Ah, 40 ka na. Oo, oo. Sige. Kung may mga ano ka, kung may mga gusto magpamasahe, eh, pasugat ka lang nakon. Wala kamo cellphone?
Wala ko cellphone, sis. Ang cellphone.
Pero permi ka man di.
Oo, permi man ako digya kung wala ti masugat sa akon, digya gid ko.
Ti sige, ti may ara ko da bugas nga ginhatag sa imo nga gamay.
Salamat
gid. Oh, magkita-anay pa man ta bag-o ko magbalik sa Manila, magkita-anay kita anay pa man ta.
Manila ka, wow.
Sa Manila ko yang gaobra, bi.
Hala.
Ti naga-ano lang ko, gapuli lang ko di kay kung kis-a, ari kami sa office, kung kis-a ara kami sa balay.
Daad, buligan mo ko para may 4Ps man ko.
Ay, wala ka 4Ps?
Ay,
Ngaa man haw?
Na-surprise ako nung narinig ko na si Sister Analyn wala siyang 4Ps. Isang visually impaired, walang hanapbuhay, solo parent, at may dalawang anak na nag-aaral sa grade 5 at isang kindergarten.
May PWD ID ka na?
May ara ako.
PWD ID.
Oo.
Sige, ikuan ta na, i-prekurar ta ina.
Oo.
So, dapat may 4Ps ka, kay ikaw isa ka bulag. Sige lang kay ako bahala magprekurar sinang mga papeles.
Naluoy ako abi, sis, mga kabataan ko, te. Isip.
Ano gani, ano pa gani pangalan mo ulit?
Analyn Victoriano.
Victoriano. Analyn Victoriano. Sino pangalan sa kapitan naton di?
Si
Sa sige-sige naming pag-uusap ni Sister, parang nahabag talaga yung loob ko nung marinig ko ito na samantala marami akong alam na may mga 4Ps, may mga tindahan, may mga sasakyan, pero hindi ko alam kung bakit yung ganitong kababayan natin hindi mabigyan. Sana may mga taga-DSWD or mga concerned citizen na makakita nitong video na 'to na ito po ganito kasakit ang injustices sa ating bansa. And these people just need somebody who could help them. Kasi talagang walang-wala sila at saka hindi nila alam kung paano. Although, ang alam lang nila pumunta sa barangay, ang alam lang nila yung humingi kung wala sila, walang-wala sila. Pero dapat nakikita 'to ng ating DSWD. Ito yung mga dapat tinututukan. Sa amin ding pag-uusap, <laughs> base na rin sa, you know, skills ko sa psychology, may mga bagay na dapat i-address sa kay Sister Analyn, pero overall, she is one of the most vulnerable na citizen sa Pilipinas na kailangan ng tulong. Kaya talagang masakit sa loob ko. Kaya ang ginawa namin ng kapatid ko, bumalik kami talaga at pinuntahan yung barangay para malaman kung anong status ng kanyang application sa 4Ps. Ngayong araw, yan ang magiging mission natin dahil nakaschedule na rin ako pupunta ng DSWD para i-follow up ang senior citizen ID ng nanay ko. Ito din, isasama ko na yung concern ni Sister para ma-follow up yung kanyang application para sa 4Ps.
May mga bayo dito ay magamit.
Ay, gusto mo bayo?
Bayo ka
Dako na galing ni bata ko. Sige lang, pangitaan ta ikaw bayo.
Pang-eskwela.
Oh, sige, sige lang, sis. Oo. Pangitaan ko ikaw sa mga bayo. Maski ikaw man.
Oo, ay, salamat. Dako man ka. <laughs>
Hindi, maano ko, ay, mangita lang ko para sa imo.
San-o ka magbalik sa Manila?
October 20 pa, dugay-dugay pa. Sige lang. Sige, i-ano ko, hagian ko subong ang kuan, ang barangay, lantawon ta kung anong ano nila kay para ma-process ang imo nga kuan, 4Ps, kung ano mga kinahanglanon. Ha?
Oo.
Dito naman hiningi ni Sister kung paano niya i-process ang ibang mga papeles, kaya in-assure ko siya na tutulungan namin.
Waay na.
Waay na. Ti maayo lang kay at least na-survive mo maski amo na natabo. Oh. Nagahulag gid gali, oh, kay nakuha gid gali diri, oh.
Sis, way pa lubos-lubos iya gid, oh.
Nagahulag gid gali. O sige, ti malakat kami.
Oo, salamat gid kaayo.
Si Bobby, Kapitan Bobby Ilio, no?
Oo, Kapitan Bobby Ilio.
O, sige, halong kamo di.
Oh, di ka man, sis.
Kita na ita Sunday, ah.
<laughs> Oo. Ay, Kristuano.
Sige lang. Daw na, hindi, dugay ka nagasimba, dang. Hindi ko lang siguro ikaw mapansin ba?
Tagsa lang ako makasimba kung may sundo kis-a. Kis-a wa ti sundo, kis-a ginabagtas ko lang halin diri pakadto didto.
May magulang ako nga may tricycle ni siya.
Oo.
Kung hindi ako available, siya na lang pasundo ko sa imo.
Ate, Oo, aga.
kung Sunday nga aga. Oo.
Para ma-prepare na lang.
Ari man siya subong kay siya man kay ang kotse ko gingamit sang isa kay nablos ko, ti nag-tricycle lang kami kay gusto sang bata ko maka-enjoy sa tricycle.
Ay, oo.
Pamotor lang gani tani kami galing, hambal magulang ko, <laughs> hindi pwede.
<laughs>
Sige ha. Halong ka dire. Sige, bye-bye.
Binalikan namin siya after galing namin sa barangay.
Diin gid ang address nimo ever since?
Colon Gulo.
Colon Gulo gid. Oo. So, amo ning ID mo. Picturean ko ha.
Oo.
Masaya kami na nabisita namin si Sister Analyn, dala-dala ang pag-asa, ang panalangin na matulungan natin siya.